Sa bisa ng warrant of arrest ay nahuli ang isang kasapi ng Dawla Islamia Hassan Group member na sangkot sa pagpatay sa IP member na si Ramon Lupos sa bayan ng Datu Hoffer, Maguindanao del Sur. Ang suspect na si alias Tagal ay nahuli sa sitio Pangayawan, Barangay Tukanalugong, Datu Abdullah Sangki, Maguindanao del Sur kahapon ng madaling araw. Ang operasyon ay pinangunahan ng mga tropa ng 90th Infantry Battalion, 65th Infantry Battalion at ang 601st Brigade ng 6th Infantry Division. Ayon kay Brigadier General Edgar Catu, commander ng 601st Brigade, na-recover mula sa suspect ang isang caliber .45 pistol na may apat na bala at isang cellphone na ginagamit umano sa mga iligal na gawain ng grupo. Agad namang iturn over ng militar ang suspect at mga ebidensya sa PNP para sa karampatang imbestigasyon at pagsasampa ng kaso. Nagpapatuloy ang isinasagawang operasyon ng militar laban sa mga natitirang suspect sa krimen at kasapi ng Dawla Islamia sa Maguindanao del Sur at karatig na mga lalawigan. Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.